Good morning! Nandito tayo sa bahay. Kauuwi ko lang. Nagpa-car wash ako kanina. Inagahan ko yung car wash. Ando doon ako mga 7:30. Ang aga, no? Kasi dito ko nagpapa-car wash sa Shell Vista Verde along Bacoor Boulevard. So, medyo in demand or blockbuster yung kanilang car wash. Nung one time na nagpa-car wash ako, like mga 7:55 nandoon ako. 8 o'clock yung start nila maglinis. Grabe, pang number 13 ako. Ang aga ko na nun ha. So ngayon, mas inagahan ko <laughs> like 7:30. So pangalawa ako. Ibig sabihin, may mas nauna pa sa akin, mas maaga. Natutuwa lang ako kasi nagpa-car wash na ako. Kasi ang hirap niyang gawin for me. Kasi nga, ang dami kong ginagawa sa bahay. So, pag pumupunta ako doon, like, pag hindi ako ganun ka-busy. Kapag nagpunta naman ako doon, ang haba ng pila. So, ginawa ko na siya in the morning. Ngayon, ang dami kong gagawin dito sa kotse kasi parang hindi ko siya magawa kasi kailangan ko magpa-car wash muna bago ko gawin. Like, may tatanggalin ako mga stickers ng kotse. Papalitan ko ng bago. Kailangan ko na kasi ng bagong sticker kasi nga 2025 na. Dito sa homeowners namin. And then, papalitan ko yung antenna kasi yung plastic part niya nag-crack na. Kasi sobrang tagal na nga nitong sasakyan. Nag-crack na siya, kaya kailangan ko na siyang palitan. So ito, nakabili ako sa online ng antenna. Says yan, Ford. Tapos, ayan. So, bahala na mamaya. Ayan! Di ba ang okray? Rubber kasi siya. Tignan mo ha. O, di ba? Ang galing. Iniingat-ingatan namin to ni Queenie. Hindi namin yan kinukutkot, ginaganyan or what. Ayan o. Basta iniingatan namin yan. One time yung kapatid ko, natuwa siya. Aba, eh, kinutkot. Parang party rito. Pero hindi naman ganito kalalim. Medyo meron siyang nakutkot dito. Pinaayos namin to sasakyan. Aba eh, pagbalik sa akin, ayan, ang lalaki na ng mga crack. Parang nginatngat ng aso na ewan. Ayan, oh. As in talagang andito sa baba, ang dami. Ewan ko ba? Hindi ko lang kung siguro na nanggigil lang dito. Anyway, so ang solusyon ko dyan ay online ulit. Ayan. So may pantakip kasi may choice naman akong palitan lahat to. Eh bakit ko papalitan, di ba? Ibabayad ko pa yan.
So, ayan, pantakip lang dito. Open naman dito, tata to. Ewan ko, hindi ko alam. Ayan, oh. Tatahiin siya. Oh, ayan. So, mamay mananahi ako. So, may kasamang, ayan, needle. Ayan, oh. May kasamang needle. Sana may, ayan, may sinulid din. Ayan, sinulid. Tsaka, ayan. So, yun yung gagawin natin for today's video. <laughs> May nabili akong air freshener. Ito. Kasi dito sa kotse, hindi kami nag-air freshener. Di ba yung air freshener ko nakakatawa? Sabo. <laughs> Ayan, oh. Ito yung mild kasi ang amoy niya. So, sabi nga ni Queenie, bakit may sabon ka dito? <laughs> Anyway, yan ang nabasa ko na ibang ginagamit nila sabon. Safeguard nga sana, kaso mga na masyadong distinct yung amoy na kapag naamoy, pag nalanghap mo siya, alam mong safeguard talaga. So, <laughs> naghanap ako ng iba. And then, meron akong binili na isa pa. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, California scent siya. Ayan, oh, Shasta Strawberry. Mabango naman siya. For a few weeks lang. <laughs> Like mga 2 weeks. Ngayon wala na siyang amoy. Pero matagal na kasi yan. Kasi nga hindi kami masyadong nagpapabango kasi nga nahihilo si Mamu. So, eto, mag-unboxing tayo. Nakita ko kasi ito doon sa Shell. Sabi ni Kuya, kalalapag lang daw niya. Eh, ang dami. Sabi ko, Kuya, mabango ba to? Sabi niya, opo, hindi man po yan. Sabi ni Kuya, ito nga, tsaka yung blue. Tapos, nag-research ako sa Facebook. Yun nga. Yun ang mas nabebenta. So, tingnan natin kung ano ang amoy. So, ayan. Hindi ko na alam kung gel ba to o ano. Bakit nga ba binili ko? Hindi ko, wala siyang sample eh. Like yung sa California scent, nakikiskisin mo, tapos maamoy mo yung sample na scent niya. Wala siyang gano'n. So, nanghula ako. Tinanong ko na lang kay Kuya. Sabi niya, yun nga daw yung mas sikat sa kanila. So, ayan. Merong what's inside. Yun, wala na laman. So, ito lang yung laman niya. Ito, ito, ito. Ayan. So, ayan. Buti may illustration kasi puro Japanese character. Ayan. So, wag to itong i-open. Itong top ang i-open. So, i-open muna natin siya. So, ito. Kailangan daw ingat. Okay. Oh my God, ang bango. Oh my God, ang bango. Ah, okay. Wait, ayan na yung tubig.
So, commercial. Kasi tatawag sana ako kay kuya. Kalimutan ko na siya. Oh my God, ang bango niya. Ang bango niya, ang mild ng amoy. So, hindi siya yung katulad pala ng sa California scent. Iba pala siya. Ayan oh, parang may plastic siya, tapos parang may foam. Parang may foam eh. Yung gitna, yung puti, foam. Hindi ko siya matagilid kasi baka nga may liquid. Tanggalin ko na nga. Ang bango ah. My goodness. So, ayan. Kita ba? Ayan, oh, ganyan ang itsura niya. Plastic, tas parang may foam. I don't know. Tapos, ito lalagay ko lang ganyan. Ang bango! My God, ang bango! Parang talagang amoy shower. Lagay natin to. Mananahi muna ako. Teka muna, ang init. Ayan. Oh my God, ang hirap pala nito. Sa kabila ang tahi. Ala, eh, paano ko tatahiin? Good luck. Kailangan ko ng salamin. So, ito yung dulo. Parang nananahi rin ng damit. Binuhol-buhol ko lang ng mga ilang. Ito, pangatlo na to. Ayan. So, 5 knot ang ginawa ko. Hindi siya ordinaryong sinulid. So, para sure. Hindi ko alam kung tamang ginagawa ko. So, bahala na kayong dumiskarte kung paanong knot ang gagawin nyo. Ayan, parang binuhol ko lang siya ulit. Kapain nyo na lang yung butas sa kabila. May instruction naman doon sa... So, hindi ka mahihirapan. Tsaka kung alam mo manahi, kaya mo yan. So, kapain lang ulit natin. Kinapa ko lang yung butas sa kabila. Ito. So, mamaya ko na siya hihigpitan. Dali lang naman. So, hila lang ng hila hanggang maging mahigpit siya. Pagkatusok, hatak ulit. Okay? Ayan o, hindi ako makatiis. Kasi hindi ko talaga siya makita. So, hindi na ako mangangapa. So far, tama naman. So, ganyan ang ginawa ko. Hindi ako nakatiis. Kailangan ko ng salamin. So, nilayo ko ng flashlight kasi madilim sa lugar na to. So, ayan. Okay lang kahit lagay nyo siya ng maluwag. And then, pag naisuot nyo na lahat dun sa butas, saka nyo na lang siya higpitan para mas madali. Dahan-dahan kayo ng paghigpit kasi baka mapunit naman yung butas niya. Kasi leather siya, baka mapunit pag hinatak nyo ng sobra. So, dahan-dahan na lang. Medyo mahigpit na siya. Pero parang gusto ko pa siyang higpitan ng husto. Kasi medyo maluwag pa dito. OC lang. Ayan. Try natin. So, ayan. Mas mahigpit siya kaysa kanina. Ayan, hindi na siya gagalaw.
Medyo mas mahigpit na siya. Tsaka hindi na siya gumagalaw kanina. Kanina kasi parang naiikot eh. Pero hindi nga lang siya kasing dikit nito. Madikit ba? Natin sa ilaw. Okay na yan. Baka mapunit eh. Ang daming beses ko binuhol. <laughs> Okay na yan para sigurado. Hindi matatanggal. Ayan. So may extrang sinulid pa. Tatago ko na lang yan just in case matanggal ulit. Pinagpawisan ako ng bongga. Stickers naman. Ito, tanggalin ko yung sticker. So make sure lang na bago yung blade nyo. So malinis siyang natatanggal. Dahan-dahan lang baka masira ang salamin. Ito pa isa. Make sure lang na walang kalawang yung blade nyo ha. As in, bago talaga siya. Para hindi magasgasan yung salamin nyo. So, ang next ko naman tatanggalin ay ito. Ayan, nakita niyo ba? Ayan, nag-crack na. Ah! Ay, ano ba yan? Ayan, nag-crack na siya. Tanggal na yan, may cover yan lahat ng plastic eh. Ayan, nalaglagan na. Linisin lang natin. So, ito yung aalisin ko. Diba, ang pangit na. So, ito ipapalit ko. Open nyo itong dulo. Ayan. So, pipili tayo dito sa available na tornilyo. Kung ano yung pinakamalapit. So, lagay natin to. I think yung mataba. Kasi ito lang yung pare-pareho sila eh. Itong size na to. Okay, so yung pinakamaliit ang nilagay ko. Tapos hindi ko na nilagyan ito. Kasi aangat siya. So, kukunti lang yung nakascrew. Eh, baka kakamatanggal. So, ganyan na lang siya. Ano, mahigpit naman. So, that's it. Nakapag-ayos rin tayo dito sa sasakyan natin.
Ganun pa rin. Mukha pa rin kotse ng babae. <laughs> Kasi diba, sasakyan ng mga lalaki parang halos walang laman. Parang laging galing sa car rent. Malinis, maayos. Eh kami dito, tingnan mo naman ako. O diba, may eco bag doon. May face shield pa nga dyan eh. Tapos, ayan o. Oh, lotion, hand sanitizer, alcohol, suklay. Ito ang ating pamaypay. May papeles ako dito. Ayan. Tapos, teka muna yung basahan. Tanggalin ko syempre. So, dito ko siya nilagay. Pero, baka ilipat ko yan. Depende. Usually, doon ko nilalagay eh. So, ayan. Maayos naman na. Ayan, puno rin. Dati sinabihan ako ng mekaniko, huwag daw ako maglagay ng gamit dito. Para makita ko yung mga error-error dyan. Eh, sorry siya. Marami ako nilalagay na gamit. Ito, dito, pag vlog ako, yan, dyan ko nilalagay minsan. And that's it. Okay, sana may natutunan kayo. <laughs> Sa mga busy mommy dyan, o, diba? Ganun din ba kayo maglinis ng sasakyan? Kaya nga, diba, ang mga lalaki malinis sa kotse. Ang mga babae, ako minsanan lang ako mag-ayos ng sasakyan. Oh, that's it. Bye-bye. Sana nag-enjoy kayo. Ciao, ciao. Bye-bye. Naglalagay ako nito kasi walang tint yung sasakyan namin. Ayan o, kalahati lang. Ay, di nga eh. Konti nga lang yung tint eh, diba? So, naglalagay ako lagi nito. Kasi mamaya mainit. Ayan, sinisiksik ko lang doon sa dulo. Alright. Bye-bye.